Hey guys! Annyeonghaseyo! It's me again, Marzxism! And for today's video, pupunta nga tayo ng bangko para ipaayos ang ating account kasi nakalimutan ko ang aking user ID. So for the pila nga na naman ako nito, and after that, after ko mapaayos ang aking iAccess, is pupunta na tayo ng Santiago City. Nag-aabang na nga ako ng masasakyan papuntang Santiago City kasi nakuha na natin yung ating sahod kay Meta. Char, practice lang. <laughs> Nandito na nga ako sa city. So ayun, pupunta tayong clinic for today's video kasi papalinis na natin yung ating ngipin kasi isang buwan na siyang hindi nalilinisan, isang buwan na rin siyang nangangamoy. Nakakahiya naman kasi sa mga nakakasalamuha ko, di ba? Buti na lang talaga maaga akong pumunta kasi wala na namang nakapila kasi sobrang daming pumipila kay Doc. O, tignan mo, may pa-candy pa siya. Tapos may maluwang pa siyang salamin. So solong-solo ko ngayon. Monthly talaga ako nagpapalinis ng ngipin kasi nga prone tayo sa bad breath at saka sa germs kasi dahil sa ating braces. After ko nga magpalinis, hinintay ko ang aking Diyosawa na mag-lunch break para mag-date naman kami since nandito naman ako sa Santiago City. Pumunta naman ako sa pwesto ng aking mother for the tambay and syempre makikikain kung may pakain or pagpapalibre kung manlilibre. Tapos chika-chika, kumustahan kasi yun yung isa sa pinaka the best na moment namin, yung nagkakwentuhan kami, nagchichismisan, ganun. Kasi kailangan yon, kailangan may communications para magkaintindihan at syempre kwentuhan, kumustahan, kung ano na yung nangyayari kahit malayo kami sa isa't isa. So yun yung isa sa pinaka the best sa amin siguro na pwede kong maipagmamalaki. Wow! Pero alam nyo, naisip ko, siguro kung hindi ako nag-teacher, baka nandito ako ngayon sa palengke, aglaklako met laengen siguro. Kung hindi man mga ganito, mga gulay, baka ukay-ukay lang din or ano. Kasi gusto ko rin talagang mag-business ng ganito. Sabi nila, hindi naman daw talaga madali, pero awan mo talaga ti nalaka gamin nga trabaho, lahat naman yan pinaghihirapan. Sabi nga ni Pastor Roger, mahalin mo kung anong meron kang trabaho kasi yun yung nagsusustain sa'yo, yun yung nagpapakain sa'yo at nagbibigay ng everyday na wants and needs mo dito sa lupa. Kaya dapat mahalin mo. Habang nag-iikot-ikot nga ako dito sa ukay-ukay, nakita ko yung favorite ko, yung Friends. Oh my gosh, ang mahal ng ganyan, yung original na ganyan. Buti na lang may nakita ko sa ukay. Hindi nga ako nakadekwat kasi wala doon yung aking ate. Nakakahiya naman. So ayun, bumalik ako dito sa pwesto ng aking mother at nandito nga yung aking kapatid. O alam nyo na kapag hindi siya nakakaalis, ibig sabihin humihingi ng pera. Ganyan din naman ako noon dati. Tapos kapag hindi napagbigyan or hindi binigyan, ayun, kukuha na lang doon sa drawer. O, di ba? Ganyan na ganyan din ako noon. Ganyan din yung style ko noon. Ang hirap na kasing mag-aral ngayon pag kulang ka talaga sa budget. Dahil nga busy ang aking kapatid at ayaw niyang kumain kami sa labas, ayun, nag-lunch break naman ng aking Diyosawa, nangan kami met irwar.
Nag-date kami matbasit. Hindi na kasi kami madalas talagang nakakalabas dahil nga sobrang busy na namin sa kanya-kanya naming work. Kaya ayun, pang mabilisan na lang ngayon. Tapos kapag may time, ganun lang yung date namin. So nandito kami ngayon sa Greenwich. Ayun, yun lang yung foods namin for today kasi alam na, nagbabudget tayo. Tapos minsan lang tayong makalabas, sulitin na natin. After ngang kumain at syempre pumunta naman ako sa Happy Go, sa Unisan. Ang dami ko nang pinuntahan para lang maghanap ng pwede kong iregalo sa mga kumukuha sa aking ninang, sa aking mga inaanak. O mga babae, may lalaki, ang dami na. Tatlo sila ngayon. So, ngayong isang buwan na to, I mean ngayong buwan na to, tatlo yung aking inaanak. So, ayan, bibilan natin ng regalo. Sa babae, madali lang maghanap kasi maraming choices. Pero sa lalaki, ang hirap maghanap kasi hindi mo alam kung ano yung pwede mong ibigay kapag lalaki. Buti na lang pag babae, marami kang choices. Marami kang pagpipiling magaganda. Habang naghahanap nga ako, namimili ako, napapaisip ako na hanggang ninang na lang ba ako? <laughs> Pero kidding aside, siguro in God's perfect time lang din naman. Open naman ako doon, saka it's okay. After ko nga mamili ng mga ireregalo, ayan, namalengke naman ako. Nandito ako ngayon sa may pure, ano man, nabubulol na naman ako. Nandito ngayon ako sa ano ba yan? Nandito ako sa Puregold para bumili ng ating mga kakailanganin. Bakit kaya ang pangalan Puregold pero yung kulay green naman? Malapit na nga akong matapos, so kailangan na nating umuwi kasi nga hindi tayo pwedeng abutan ng dilim kasi ang tagal ko naman kasing naghanap ng mga ireregalo sa mga bata. Ang hirap pala. Pauwi na nga ako at muntik na akong abutan ng dilim. Tapos umulan na nga siya. Oh my gosh, mahihirapan na naman tayong umuwi. Hindi pa man din naka-eco bag ang aking mga dala-dala. Akala ko kasi hindi ako maabutan ng ulan at konti lang ang aking bibilhin. So lahat ng mga yon ay naka-paper bag lang. Ano ba yan? Shoutout nga pala sa student na nakasabay ko sa tricycle. Thank you so much for helping me and sana makita kita ulit. So yun lang for today's video. Maambon na nga dito. Don't forget to spread positivity and enjoy your life. At huwag din kakalimutang laging magdala ng payong.